Kayo, mga anak, andi dito kayo. Let me say to all of you, hanggang buhay ang mga magulang nyo paglingkuran niyo. Huwag niyo hintayin utusan kayo, mag kayo. Huwag niyo hintayin gisingin kayo, tawagan pa kayo sa cellphone, mag po kayo. karami kayong makikitang magulang, pero hindi kayo makakita na maraming ina na nahirapang mga anak at kayo pong bunga. At wag na wag kayong sasagot sa mga magulang nyo kahit niyo gusto ang sinasabi nila. Wag na wag kayong magdadabog. Wag na wag kayong iirap. At huwag na huwag niyo i-chismish ichi yung weakness ng tatay at nanay niyo, papa, mama, daddy o mami kung anong tawag niyo sa kanila kung kani-kanino pa. Malaking kasalanan ang bagay na yun. nyo niyo mga magulang niyo. Uunlad kayo kahaba buhay niyo.